Ang panghaharas ng mga Tsino sa West Philippine Sea ay hindi na bago para sa ating mga Pilipino. Palagi nila itong ginagawa na parang minamaliit lang ng mga Tsino ang kakayahan nating mga Pilipino sa sarili nating teritoryo. Pero kahit ganun pa man ay marami pa rin mga Pilipino ang nagsasabing wala pa daw bansang sinakop ang China sa kasaysayan nito. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan ay noong October 1950, inatake ng China ang bansang Tibet kung saan magriresulta ito sa pagsakop ng China sa Tibet. Ito ang kwento ng Chinese invasion sa Tibet na nagresulta sa pagsakop ng China sa Tibet na siyang patunay ng bansang China ay may sinakop na na bansa sa mundo na siyang ginagawa naman nila ngayon muli sa West Philippine Sea.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTV.
Noong 7th century AD ay itinatag ang Tibetan Empire kung saan itinuturing itong Golden Age sa Tibet dahil sa paglago ng kanilang kultura sa malawak na teritoryo na kanilang nasasakupan, pati na ang ekonomiya dahil sa kanilang mayamang kalakal sa Emperyo ng China na sa mga panahong iyon ay nasa ilalim ng Tang Dynasty. Sa loob ng mahabang panahon ay naging payapa ang relasyon ng dalawang imperyo hanggang noong 670 AD nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Tibet at ng Tang Dynasty, China, dahil sa agawan nila ng teritoryo sa border ng kani-kanilang imperyo kung saan ang digmaang ito ay tumagal ng 200 taon o 2 siglo. Dahil sa mga panahong iyon ay napakamakapangyarihan pa ng puwersang militar ng Tibet kung saan bumagsak pa sa kontrol ng Tibet ang imperial capital ng Tang Dynasty sa China noong 763 AD, ang siyudad ng Chang'an or Xi'an sa panahon ngayon. Pero nabawi rin itong muli ng mga Tsino sa pamumuno ng kanilang bagong Tang Emperor, kaya nagpatuloy pa ang kanilang digmaan ng 100 taon hanggang noong 821 AD nang mapagkasunduan ng mga Tsino at mga Tibetans na ititigil na nila ang kanilang napakatagal na na digmaan at gumawa ng kasunduan ang dalawang imperyo para sa kapayapaan.
Ayon sa kanilang kasunduan or treaty na makikita pa hanggang sa ngayon sa Jokhang Temple sa Tibet, na masaya na ang mga Tibetans sa kanilang teritoryo habang masaya rin ang China sa kanilang teritoryo at wala nang kahit isa sa kanila ang mang-aangkin pa ng teritoryo mula sa kani-kanilang border. Ang kasunduang ito ay nagresulta sa kapayapaan sa pagitan ng China at Tibet na tatagal ng mahabang panahon. Pero sa pagtakbo ng panahon, maraming mga kaganapan nang nangyari sa China. Maraming mananakop ang sumakop sa imperyo ng mga Chino tulad ng mga Mongols na siyang nag-establish pa ng kanilang sariling dinastiya, ang Yuan Dynasty, na tumagal ng 100 taon, na pinabagsak naman ng Ming Dynasty na siya ring sinakop ng mga Manchus noong 1644 na mula sa northeast ng China, kung saan itinatag ang bago at huling dinastiya ng China, ang Qing Dynasty. At sa loob ng ilang daang taong pabago-bagong politikal sa imperyong China ay paiba-iba rin ang relasyon ng Tibet sa bawat gobyerno ng China. Kung saan sa taong 1578 ay prinoklama ng Mongol ruler sa China na si Altan Khan na si Sonam Gyatso magiging Dalai Lama ng Tibet. Si Sonam Gyatso ay isang Buddhist leader na ayon sa proklamasyon ng Mongol leader na ang lahat ng successors ni Sonam Gyatso ay tatawaging Dalai Lama na siyang magiging spiritual at political leader ng Tibet. Sa pagtakbo ng panahon ay payapa pa rin ang sitwasyon ng relasyon ng China at Tibet hanggang sa iproklama ang panglimang Dalai Lama sa Tibet noong 1642, ang pinakamakapangyarihang Dalai Lama sa mga panahong iyon na tinatawag ng mga Tibetans na The Great Fifth, kung saan 2 taon ang makalipas noong 1644 ay bumagsak ang Ming Dynasty sa China na pinalitan ng Qing Dynasty o ang Manchu Dynasty. Noong 1652, personal na bumisita ang panglimang Dalai Lama sa imperial capital ng China, ang Forbidden City ng Peking or Beijing, kung saan namangha ang bagong emperador ng China sa Dalai Lama at binigyan niya ito ng regalo na isang golden album at golden imperial seal. At prinoklama din ng emperador ng China na kinikilala niya ang Dalai Lama bilang spiritual leader ng Tibet. Pero ang pagbisitang ito ng Dalai Lama sa Forbidden City ay binigyan ng ibang kahulugan ng mga Chino na ayon pa sa kanilang mga isinulat na ang pagbisita daw ng panglimang Dalai Lama ay katibayan ng pagsubmit nito sa kanilang emperador kung saan pinaniniwalaan nilang parte na ng China ang Tibet simula sa araw na yon.
Na tinanggihan naman ng Tibet na ayon sa kanila ay bumisita lang ang kanilang panglimang Dalai Lama sa kapital ng mga Tsino para makapag-establish ng formal na relasyon sa bagong emperador ng China na normal na ginagawa ng ibang mga independent na bansa para kilalanin ang bagong gobyerno at dinastiya ng China, kung saan ang sitwasyong ito ay nagpatuloy ng ilang daang taon hanggang noong 20th century nang pumasok ang Britanya sa eksena noong 1906, kung saan ayon sa kasunduan ng China at Britanya na hindi na pakikialaman ng China ang Hong Kong bilang kolonya ng Britanya sa China kapalit ng pagbibigay ng Britanya ng suzerainty or control sa mga Tsino sa Tibet. Ang kasunduang ito ay nagbigay ng confidence sa mga Tsino na sasakupin na nila ang Tibet dahil may basbas naman ito ng Britanya. Kaya sa unang pagkakataon sa loob ng 1,000 taon ay sinubukang i-annex ng China ang Tibet na dahilan sa pagtakas ng Dalai Lama sa Tibet papuntang British India. Pero hindi nagtagal ang pananakop ng mga Tsino sa Tibet dahil noong 1911 ay bumagsak ang Qing Dynasty dahil sa pagsiklab ng rebolusyon sa China na dahilan sa pagiging independent na bansang muli ng Tibet. Pero ang pagiging independent ng Tibet ay hindi rin magtatagal dahil sa pag-angat ng komunismo sa China. Noong 1949 ay itinatag ang bagong gobyerno ng China, ang People's Republic of China sa ilalim ng pamumuno ni Chairman Mao Zedong, kung saan gustong-gusto ni Chairman Mao na ma-incorporate kaagad ang Tibet sa kanilang bagong komunistang bansa, na ayon pa sa kanilang plano ay susubukan nilang makipag-usap sa mga Tibetans at kung hindi ito papayag ay aatakihin nila ang Tibet hanggang sa sumuko ito at tuluyan na maging parte ng China. Kaya noong January 1, 1950, formal na idineklara ng China na parte na ng China ang Tibet, na tinanggihan naman kaagad ng Tibet at nagbigay ng pahayag na sila ay mananatiling independent na bansa na dahilan sa pag-atake ng China sa Tibet noong October 1950. At dahil sa dami ng sundalo ng mga Tsino ay sa loob lamang ng ilang araw ay bumagsak kaagad sa kontrol ng China ang syudad ng Chamdo sa Eastern Tibet, kung saan sa mga panahong iyon ang pang-14 na Dalai Lama ng Tibet ay 14 anyos pa lamang na walang kamuwang-muwang sa digmaan. Pero biglang hininto ng China ang kanilang pag-atake sa syudad ng Chamdo para bigyan ng pagkakataon ng mga Tibetans na makipagsundo sa kanilang posisyon. Kaya noong 1951, na 6 na Tibetan delegates ang pumunta sa Beijing para makipagsundo sa mga Tsino, kung saan pinirmahan nila ang 17-point agreement na nagsasabing magkakaroon ng regional autonomy ang Tibet at mapapanatili ang kapangyarihan ng kanilang Dalai Lama at rirespetuhin ng mga komunistang China ang Buddhist religion at poprotektahan nito ang mga monghe at mga monasteryo sa Tibet. Pero ang kasunduang ito ay hindi susundin ni Mao Zedong dahil si Mao ay isang hardcore communist na galit na galit sa mga Buddhist at sa lahat ng relihiyon dahil ayon sa ideolohiyang komunismo ang relihiyon ay isang salot sa lipunan na siyang wawasak sa pag-angat ng bansa. Kahit ganun pa man ay sinubukan pa rin ng mga Tibetans na makipagsundo sa mga Tsino na tuparin ito ang 17-point agreement na mga Tsino naman mismo ang nagbigay sa mga Tibetans. Kaya noong 1954 ay bumisita ang Dalai Lama sa Beijing at nanatili doon ng isang taon at nakipagpulong kay Mao Zedong at sa iba pang mga Chinese leaders kung saan namangha ang teenager na Dalai Lama sa ganda ng China dahil sa mga makabagong teknolohiya nito tulad ng mga kotse, mga factories at kung ano-ano pang mga industriya ng China na wala sa Tibet. Pero isa lang talaga ang gusto ni Mao na maging parte ng China ang Tibet at napakabrutal nitong pinuno. Gusto ni Mao ng uniformity, isang bansa, isang kultura at isang lingwahe lamang. Dahil sa puwersahang pagpapatupad ng Chinese culture at language sa Tibet ay nag-aklas sa mga Tibetans kung saan umalis naman kagad ang Dalai Lama sa Tibet noong 1956 papuntang India at doon niya nakahalubilo ang mga Tibetan exiles na siyang nagbukas sa isipan ng Dalai Lama sa totoong sitwasyon nila sa Tibet. Humingi naman kagad ng tulong sa international community ang Dalai Lama, partikular sa India at Britanya, pero tinanggihan ito ng India at Britanya dahil sa rasong wala silang interes sa Tibet. Kahit ganun pa man ay tumulong pa rin sa Tibet ang US sa pamamagitan ng kanilang intelligence agency, ang CIA, kung saan sinanay ng CIA ang mga rebeldeng Tibetans sa pakikipaglaban hanggang sa mawala na rin ng interes ang US sa Tibet. Noong 1959, inimbita ang Dalai Lama sa China para manood ng isang dance performance sa Beijing at mahigpit na sinabi ng mga Tsino na kinakailangang pumunta ang Dalai Lama na walang kasamang mga bodyguards na dahilan sa pagdududa ng mga Tibetans sa mga Tsino na baka aarestuhin ng mga Tsino ang kanilang Dalai Lama. Kaya napakaraming mga Tibetans ang pumunta sa palasyo ng kanilang Dalai Lama para protektahan ito hanggang sa napagdesisyonan nila na kinakailangan na nilang itakas ang kanilang Dalai Lama palabas ng Tibet dahil baka ipapatay pa ito ng mga Tsino. Nag-disguise naman kaagad ang Dalai Lama bilang isang sundalo kasama ang kanyang pamilya at tumakas sa Tibet. Sa loob ng 2 linggo, walang nakakaalam kung nasaan na ang Dalai Lama. Pati na si Mao Zedong ay galit na galit kung nasaan na ang Dalai Lama. At noong March 30, 1959, biglang lumitaw muli ang Dalai Lama sa India sa harap ng international media na humihingi ito ng political asylum sa India na pinagbigyan naman ng India.
Sa galit ni Mao Zedong, inatake nito ang Tibet at pinatay ang libo-libong mga Tibetans. Sinunog ang mga monasteryo at idineklarang public enemy number 1 ng China ang Dalai Lama, kung saan libo-libo rin sa mga Tibetans ang nagsilikas sa kanilang bansa papunta sa iba't ibang panig ng mundo. At sa loob ng 7 dekada ay tinuturing lang ng mga second-class citizens ng mga Chino ang mga natitirang mga Tibetans. Hanggang sa ngayon ay nasa India pa rin ang Dalai Lama kung saan patuloy rin ito sa kanilang government in exile. At sa pagtakbo ng panahon ay unti-unti nang nawawala ng saysay ang Dalai Lama sa Tibet dahil wala namang pumapansin sa Tibet. At ang tanong ngayon ay gagawin rin ba kaya ito ng China sa Pilipinas dahil sa kanilang higanteng puwersang militar na palaging nanghaharas sa West Philippine Sea? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.